Mabilis silang mapansin dahil naiiba sila sa karamihan ang mga tao sa paligid natin na madaling uminit ang ulo. Hindi naman siya masama, pero parang maliit na bagay lang, biglang sumasabog ang damdamin niya. Ang ganitong ugali ay hindi palaging madaling unawain, pero may dahilan kung bakit ganito ang reaksyon ng isang tao. Kapag mabilis magalit, madalas ito ay resulta ng panloob na tensyon na hindi laging nakikita ng iba. Ang kanyang damdamin ay parang apoy na hindi natutulog. Lahat ng maliit na tukso o puna ay parang kahoy na pinapalakas ang apoy na iyon. Hindi niya palaging sinasadya, pero nagiging paraan ito para ipakita ang nararamdaman. Ang mabilis uminit ang ulo ay hindi tanda ng kahinaan. Kadalasan, ito ay senyales na may pinapasan siyang mabigat sa loob. Kapag naipon na ang damdamin, kahit simpleng sitwasyon lang ang nag-udyok, bigla itong sumasabog. Mahalagang intindihin na hindi lahat ng tao ay pare-pareho sa paraan ng pagproseso ng emosyon. May mga taong mas tahimik at kinokontrol ang sarili at may iba na mas lantad ang damdamin sa bawat sitwasyon. Hindi ibig sabihin na masama o mahina ang madaling magalit. Iba lang talaga ang paraan ng pagharap sa emosyon. Sa kabila ng biglaang init ng ulo, may malalim na bahagi ng tao na nag-aalab sa pagnanais na maunawaan. Ang ugali na madaling magalit ay minsan pabalik sa kanyang pangangailangan na makilala at hindi mapabayaan. Kapag hindi natugunan ang pangangailangan ito, ang galit ay nagiging boses ng damdamin na hindi niya kayang ipahayag sa ibang paraan. Minsan, nakakapagbigat sa paligid ang ganitong ugali, lalo na sa mga taong hindi sanay sa biglaang emosyon. Ngunit sa likod ng init na iyon, may bahagi ng tao na sensitibo at sobrang damdamin. Kung marunong lamang tayong lumapit sa kanya ng mahinahon, makikita natin ang kabutihang nakatago sa bawat pagsabog. Mahalaga ring maunawaan ang kanyang hangarin kahit hindi laging malinaw. Madalas, ang mabilis na init ng ulo ay paraan ng pagtatanggol sa sarili. Hindi ito palaging laban sa iba. Minsan, laban ito sa sariling takot o kawalan ng kontrol sa buhay. Kapag ang damdamin ay nagiging kalaban, ang utak ay mabilis kumilos sa paraan na parang proteksyon. Kaya ang galit ay hindi puro poot, kundi minsan ay proteksyon laban sa masakit na nararamdaman sa loob. Hindi madali ang pakikitungo sa ganitong uri ng tao, pero may paraan para hindi ka rin maapektuhan ng sobra. Ang unang hakbang ay ang pag-unawa. Ang pag-unawa ay hindi nangangahulugan na kailangan mong payagan ang lahat ng kilos, kundi tanggapin na may dahilan ang bawat emosyon.
Kapag naiintindihan mo ang pinanggagalingan ng init ng ulo, nagkakaroon ka ng lakas para manatiling kalmado at hindi masagi ng damdamin niya. Sa bawat tao na madaling uminit ang ulo, may natatanging bahagi ng puso na naglalaban sa sariling takot at kahinaan. Hindi mo ito makikita sa labas, ngunit sa loob, may malalim na pangangailangan na maramdaman ang seguridad at pagpapahalaga. Kapag ang isang tao ay naiintindihan sa halip na husgahan, ang init ng ulo ay unti-unting nagiging tulay para mas makilala ang sarili. Ang galit ay hindi hadlang, ito ay pahiwatig ng mas malalim na damdamin na naghahanap ng tamang paraan para maipahayag. Kaya sa halip na basta magalit o mainis, subukan munang huminga at tingnan ang pinagmumulan ng init. Tanungin sa isip kung ano ang nararamdaman sa likod ng galit. Minsan, ang simpleng pagtanggap at hindi paghusga ay sapat na upang mabawasan ang tensyon at mapawi ang biglaang pagsabog. Ang tao na mabilis uminit ng ulo ay hindi kaaway. Isa lamang siyang tao na naglalaban sa sariling damdamin. Sa tamang pag-unawa, ang init ay unti-unting nagiging liwanag.